So ayan, para sa mga nagtatanong kung ano daw ba yung agency ko. Kasi napakarami nagtatanong sa comment section, eh, saka may mga nag-P P M sa akin kung ano daw ba yung agency ko at kung saan daw ba at, at kung paano daw ba mag-apply at kung ano yung mga requirements at qualification. Ito, sasagutin ko na rito lahat at isa-isahin ko, babasahin ko na lang sa inyo ha, para nang sa ganun eh, maunawaan nyo mabuti kasi hindi ko makakabisado to kasi, kasi masyado marami. So ito mga tol, pakinggan nyo mabuti. Ang agency ko nga pala ay Uno Overseas Placement Incorporated. Matatagpuan ito sa eight six seven A P Building, M F Jocson Street, Corner España, Sampaloc, Manila. Siyempre sa Pilipinas yun, di ba? Ito, may mga nagtatanong nito. Paano mag-apply? Pakinggan nyo mabuti. Walk-in or face-to-face orientation. Para sa mga fully vaccinated at may hawak ng passport, maaaring pumunta sa aming opisina at dumalo sa aming orientation tuwing alas nuwebe ng umaga mula Lunes hanggang Biyernes. Ano-ano ba yung mga general qualification? At least high school graduate, at least six months or one year experience in the same field with certificate of employment. Siyempre, physically and mentally fit and ready for abroad. Pinaka-importante, medically fit to work. Ano-ano daw ba yung mga general requirements? Magdala ng original at colored photocopy, A four size ng mga sumusunod. Updated resume, valid passport, certificate of employment. At ito pa yung mga karagdagan requirements. two by two picture with white background na may suot na blazer. two pieces certified true copy ng diploma. two pieces certified true copy ng Form one thirty-seven or transcript or records. N B I clearance. Dapat yung N B I clearance, yung multi-purpose. P S A, birth certificate, tapos e-registration or e-reg. Pre-employment seminar o yung P E O, sa internet makikita itong mga to. Vaccination card. Kung kasal, P S A marriage certificate. Kung merong driver's license, dalhin na rin. Kung merong TESDA N C two, dalhin na rin. Kung merong J L P T, J F T certificate, dalhin na rin. So yon mga tol, ang mga sa mga para sa mga nagtatanong, yon nasagot ko na yung mga tanong nyo. Sana nakatulong to at sana naintindihan nyo, sana nasundan nyo yung mga pinagsasabi ko rito. <laughs> So yun lang mga tol, at sana eh, nakatulong ako kahit papaano sa inyo. At yun na yung mga impormasyon na para sa mga nagtatanong sa akin. Follow nyo rin pala ako mga tol sa aking Facebook page. Ang pangalan pala ng aking Facebook page ay Kuya Bhajie T V. I-search nyo. Tapos i-follow nyo na rin ako doon. Tapos ang aking YouTube channel ay Bhajie T V. So yun lang mga tol, at maraming maraming salamat sa inyo lahat.